Alam nyo ba na si Jose de la Cruz o tinatawag na Joseng Sisiw ay meron ng dahon sa no, ng dahon sa ulo? Signan nga natin kung maglalagay din ako ng dahon sa ulo, kung magiging makata rin ako.
Tenga yun, sira. Tenga! Mali. Tenga yun.
Hindi! Dahil hindi naman talaga ako si Jose de la Cruz. Isa na naman kaalaman mula kay Kuya Kim. Matanglawin! Uy, nandito tayo sa motor na to. Alam nyo ba na ang motor na to ay bulok? Isa na naman kaalaman mula kay Kuya Kim. Matanglawin!
<laughs> Pote ka!
Mahuhulaan mo ba kung ano ang kung ano ang letra sa sa taling ito?
Hindi.
Well, hindi mo alam. Ito ay letter O N. Pero may I. Isa na naman kaalaman mula kay Kuya Kim.
At kung shoot yan, totoo.
Matanglawin. Go! Si Bababs ay fairy. Tingnan natin kung makakalipad siya. Hindi, dahil hindi naman talaga siya totoong fairy. Sana naman kaalaman mula kay Kuya Kim, Matanglawin.
Wow!
Si Parisian Life.
Parisian Parisian Life.
Parisian Life. Parisian Life. Alam niyo ba na...
Guys, alam niyo ba?
Alam niyo ba si Clarice ay kasapi sa painting na Parisian Life? Sino kaya siya sa tatlong lalaki na? <laughs> Ay, hindi! Dahil, dahil isa siyang babae doon. Ay, isa naman kaalaman mula kay Kuya Kim, Matanglawin.
Barbe! Barbe!
Marbe! Alam, alam niyo ba na ito ay isang... Ay, alam niyo ba ito ay kakatapos lang maglaba?
Si Guinea Pig.
Isa na naman kaalaman mula kay Kuya Kim, Matanglawin. Kamusta, Queen? <laughs> Kinilig siya, Matanglawin. Alam niyo ba na si Sarah ay kaka-attend lang sa binyag? <laughs> Isa na naman kaalaman mula kay Kuya Kim, Matanglawin.
Mongoloid ka ba?
Alam niyo kung sino tong nasa likod ko? Well, si J B yan. Tingnan niya natin. Isa na naman kaalaman mula kay Kuya Kim, Matanglawin.
Hindi tayo nag-train, kaya siguro
Ang galing ng pag-alip ng ano, nung Will you marry me?
Alam mo bang kurtina?
Nawala sa isip ko yung Will you Alam niyo ba na si Wenmark ay uh, may espada?
Oh, Wilson.
Para saan ito ginamit?
Ginamit namin sa play na Midsummer Night's Dream.
Okay. Uh, ano naman yung masasabi niyo na meron kayo ng ano, ano to, pag, yung sa pagkain, yung ginaganon mo bigla?
Bib, bib.
Ah, oo, kasi kumakain talaga kami. So, tsaka may ano ako, may sakit ako, autism.
Ah, ayan.
So, pag tumutulo yung laway ko, may sasara.
Ah, nagpaliwanag si Wenmark. Isa naman kaalaman mula kay Kuya Kim, Matanglawin. Alam niyo ba na si Carmela ay may pink na lipstick? Tignan natin kung
It's violet.
tignan nga natin kung kung didikit siya sa pisngi ko, kiss mo nga ako. Ah, ayaw niya. Sana naman kaalaman mula kay Kuya Kim, Matanglawin.
Magtatapos na, magtatapos na. Say, wala na oras.
Wala na ako.
Wala na oras, wala na oras. Magpaalam ka na.
Hindi pa.
Pa.
Bago, bago magpaalam.
Hindi pa daw. Si Mariel, si Mariel.
Ayoko. Sige. Ah, alam nyo ba na meron tayong Shakespearean play pero may naligaw na isang South Korean. <laughs> Sana naman kaalaman mula kay Kuya Kim. Matanglawin. At dyan na po nagtatapos ang ating at dyan na po nagtatapos ang ating segment ngayong araw.
Si Mariel nga, si Mariel, si Mariel nga, si Mariel.
Magpi-picture taking na sila. Matanglawin! Bye-bye!